four wheels, fifty pesos. three wheels, thirty pesos. Single, twenty pesos. Ayan. Yung nakita ninyo yan guys, bago kayo pumasok, yan ang babayaran ninyo kung ang dala ninyong sasakyan ay four wheels, fifty, three wheels, thirty. Kapag single naman, twenty pesos lang. Ayan. Dito yan guys sa ANGAT River sa Santa Lucia, Bulacan. Dito sa ilalim ng tulay ng Santa Lucia, nandito ang pinakamaraming naliligo dito sa Bulacan. Ito ang tinatawag na ANGAT River. So guys, kung napanood ninyo yung unang vlog ko na explore pa sa ANGAT River, ay yan yung hindi pa namin alam ng aking pamilya yung pumunta rito. So sa mga nagbabalak pumunta dito sa ANGAT River sa Bulacan ay kailangan talaga na meron kayong sasakyan. Dahil lalo na kung pupunta kayo ng D R T, yan yung padiretso dyan sa tulay na yan, sa itaas na yan. Dito kasi sa baba na, nandito na lahat yung mga paliguan, may mga cottage at napakaraming tao. So ayun guys, at itutur ko kayo dito sa ANGAT River, sa ibaba ng tulay na to ng Santa Lucia. Nandito lahat ng mga paliguan at napakaraming cottage. Ayan no. Para talagang kala mo nasa dagat ka talaga, nasa tabing dagat ka. Dahil yung mga cottage talaga nila, ayan no. Pwede ka dyan umupa o mag, mag-akupado kayo sa bawat isang cottage. Ang halaga ng cottage na yan guys, kapag marami kayo talaga, ang singil talaga nila dyan ay three hundred pesos. Ayan, ganyan sila maningil talaga dyan. Maghapon na yan guys sa isang cottage na yan. At talagang mawiwili ka rito dahil napakalinis ng tubig at napakalinaw at talagang napakababaw, lalong lalo na sa umaga. Malamig ang tubig dyan at napaka babaw ng tubig dyan. Hanggang dibdib lang ang tubig dyan. Sa bata naman, nasa gilid lang sila, talagang napakababaw.
Aba, matindi!
Hanggang tuhod lang ang mga paliguan ng mga bata dyan. Talagang maiinganyo kayo at pwede kayong magdala dyan ng uh, inumin ninyo. Tapos maglibang-libang kayo kung anong klaseng mga lilibangan ninyo. Tapos magdala rin kayo ng mga pagkain ninyo. Diba, mag-iihaw kayo, yan. Meron naman silang ihawan dyan. Talagang napakasarap at talagang mag-i-enjoy ka. Eto, sige guys, itutur ko kayo rito hanggang sa dulo yan. Na ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga kalawak ang ANGAT River hanggang sa dulo nitong uh, ilog na yan, yung river na yan ng Angat. Napakaganda talaga niya. Ayan, oh, makikita nyo, yung mga cottage naman nila guys, karamihan dyan nasa tabing tubig na, yan, nasa baba na. Talagang napakalinis, napakalinaw, hindi sila madumi talaga dyan. Talagang alagang-alaga nila. Talagang mag-i-enjoy-enjoy ka talaga rito. Kaya kung kayo ay nagbabalak o nagpaplano, mga magbabarkada, family, o kahit kayo mga magkapitbahay, o isa kayong grupo, dito kayo sa Angat River. Talagang napakaganda rito sa Santa Lucia. Dito yan sa Bulacan. Ayan, oh, tignan nyo naman, oh, di ba? Talagang napaka dami talagang tao rito. Ayan, may mga tindahan din dyan at talagang hindi na kayo aakyat pa sa highway o doon sa taas ng tulay. Dito lang sa baba, dito sa ilalim ng tulay, nandito na marami talagang nagbebenta. At siyempre sa mga hindi naman marunong lumangoy dyan, meron tayong mga salbabida dyan. Sa mga salbabida naman natin dyan, meron fifty, may one hundred, may twenty at may mga pambata talaga dyan. Ayan ang ating mapagpipilian dyan, talagang marami na. At eto, tignan nyo naman ha, meron pa mga video okay dyan. Kung gusto nyo kumanta, kung magaling ka talaga kumanta, mag-ko-concert ka dyan sa river, sa ilalim ng tulay ng Santa Lucia. Napakaganda. Eto, tignan nyo naman ha, yung mga bata, ayan oh, nasa gilid lang sila oh. Naglilibang sila oh. Ayan oh, may mga bata na talagang naliligo, nasa tabi lang sila, sa gilid lang sila. At yung iba naman na matatanda na, yung marunong lumangoy, ayun, nasa dulo sila, nasa gitna sila, ayan. Yan yung may mga salbabida. Ayan, eto yan yung tulay ng Santa Lucia ng Angat River. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na napakaganda at napakaraming tao. Ayan, may mga salbabida oh. Yung mga bata, nasa gilid lang sila. Yung mga magulang naman nila, ayan, nasa cottage lang oh. Diba? Talagang marirelax ka talaga, yung isip mo talaga at talagang hindi ka magsisisi sa pupuntahan mong lugar. Napakaganda talaga at napakalamig ng tubig dito. At marami ka pang makikilalang tao dyan, marami kang magiging kaibigan. Talagang relax nga, marirelax ka talaga. So guys, uh, sana guys, uh, kung gusto ninyong mapuntahan ito, panoorin nyo yung aking part one. Ito kasi guys, ito yung gagawin kong part two. So napakaganda talaga nito dahil yung part one namin, explore yun. Yun yung hindi pa namin alam kung paano pumunta ng Angat River, Bulacan ng Santa Lucia. Ito na guys, ang part two ngayon. Pinakita ko na sa inyo kung gaano kadami ang tao na naliligo. Ayun, oh, tignan nyo naman, di ba, kung gaano sila kasaya. At huwag kayong mag-alala dahil ito namang tubig na to, meron namang pumupunta rin dito ng M D R C C, yung mga rescuer talaga, ng mga Red Cross natin, mga rescuer talaga. Sila talaga yung mga nagpapayo na mag-iingat lang yung mga bata na hindi pa pwedeng lumayo o gumitna at wag lang Magpapagabi dahil tumataas talaga ang tubig talaga ng Angat River ito. Pero sa umaga hindi naman tumataas talaga yan. Sa gabi lang talaga tumataas. At sana maibigan ninyo o magustuhan ninyo to, itong ating pagbablog na to, yung mga video na pinanood ko sa inyo, at sana magustuhan ninyo at makapunta kayo rito, pumasyal kayo, subukan ninyo na talaga napakaganda talaga at napakalamig ng tubig dito. Ayan o, hanggang dibdib lang ang tubig yan, talagang mag-i-enjoy kayo ng buong pamilya mo. Yan guys ha, yan yung si pinakadulo doon na napakaganda talaga dyan. At maraming naliligo talaga dyan. Ito, ay, mga pamilya nasa gilid na sila, di ba? Mga nagsasaya sila. Ito yung kanilang mga anak, yung kanilang mga chikiting. Ayan o, nakasalbabid ang kanilang mga chikiting. Talagang family talaga, masaya. Kaya ano pang hinihintay ninyo guys? Pag ganyang may mga kasiyahan na at alam nyo yung mga lugar at hindi nyo pa napupuntahan o hindi nyo pa alam, eh alamin nyo na at puntahan ninyo. Talagang mag-e-enjoy kayo. Yung ano nyo, stress nyo, mawawala yan. Yung sa trabaho ninyo na pagod, mawawala rin yan. Talagang napakaganda. Kaya guys, ayan, ipapakita ko sa inyo. Kaya panoorin nyo lang at panoorin nyo na mabuti. Ayan guys.
Kaya huwag ka nang mag-isip pa kung talagang nais ninyo na magsaya at makapag-relax. Talagang dumito na kayo magpunta. Napakaganda rito at ang babayaran lang naman ninyo yung cottage lang. Tapos yung entrance na kung may sasakyan kayo, kung wala naman, walang bayad yun ang entrance. Basta may sasakyan kayo, nakita nyo naman doon nakalagay four wheels fifty, tapos yung three wheels, tapos may single twenty. Yun lang naman ang babayaran ninyo. Ay hindi naman napakamahal yun. Pero kung wala nga, katulad yan, walking lang kayo, o walang bayad. Tapos sa cottage na lang kayo magbabayad. Yun lang, napakamura lang. Tapos dalhin nyo na yung mga pagkain ninyo, kung ano man yung mga pagkain na dadalhin ninyo. At makakapagsaya na kayo rito ng buong pamilya. Barkada, yung mga kamag-anak, kaibigan, makakapagsaya kayo. Katulad ng mga nakikita ninyo yan, mga nagsasaya yung mga pamilya. Napaka-relax na relax talaga. At napakalamig ng tubig dito sa Angat River, Santa Lucia. Kaya kita-kita tayo guys ha.
Ayan. Hindi pa natin na papaliguan to. Kasi nandito tayo sa Angat River, Santa Lucia. Ito, hindi natin alam kung ano bang ano to, street to. Hindi natin alam. Pero tignan nyo naman, napakadaming tao din, di ba? Ayan na, napakadaming tao din sila.
Ayun o. Lahat dito pwede talaga kapag yung ganito, siguro sabihin na natin na January, February, March, April. O yan. Talagang yung mga, basta pagpasok ng tag-init, andito talaga lahat ng ano eh, yung pwede mag, mag-swimming eh, maligo. Saka na, libre lang, cottage lang ang babayaran ninyo. Ayan o. Ah, cottage lang, libre lang. Ayan o. Ayan, tignan niyo naman yung mga sasakyan. Ah, di ba? Napakarami. Napakaraming tao, lahat ng cottage nila. Ayan o. Maraming huli. Ano yan? Isda? Ayan. Tignan niyo naman kung gaano kasasaya yung mga tao. Ito, napakaganda yan, oh. Tapos yung banda rito, bukid na, ayan. Ah, di ba? Napakabait talaga ng mga tao dito sa Bulacan. At ito, meron tayong nakita rito na yung mga nangingisda talaga. Ito. Shoutout natin yung mga mangingisda. Kuya, pa-shoutout lang kuya. Ayan, ah. Anong huli kayo ng isda? Ano yung nahuli? Ilan yung nahuli nyo ngayon? Ah, yun. Ah, namamaril kayo? Okay ah. Ah, eto, ang dami. Ayan, oh. Oh, yun. Ah, bati ka muna kaya, bati ka. <laughs> Yeah, thank you, thank you. Ang daming huli. Yan, may nakita tayo na, na nangingisda. Siguro banda dun sila sa dulo. Sa dulong-dulo na sila. Nangisda sila ron. Ayan. Ah, sa dulo sila. Sa dulo siguro yung galing yun. Yan. Dito naman sa Angat River, Santa Lucia. So guys, dito sa Angat River, Santa Lucia, pagdating ng gabi, talagang tumataas talaga yung tubig dito. Pero kami rito, nag-overnight kami. Sinubukan namin ng pamilya ko na Mag overnight. Talagang tumataas at talagang napakadaming lamok. Pero aasikasuhin naman kayo ng mga may-ari ng cottage upang maging safety rin kayo. Babawalan naman kayo kung saan kayo yung pwedeng maligo. May, meron namang mababaw pero meron talagang lumalalim at lumalakas din yung alon. Kaya para sa inyong safety, kailangan susundin nyo rin sila. Kaya ayun, yun yung sinabi ko sa inyo, napakaganda rito. Kaya kung sino man sa mga may pa, yung pamilya, magbabarkada, pwede rito, welcome dito. At libre lang ang paligo dito. Cottage lang ang babayaran ninyo. Dito yan sa Angat River, Santa Lucia, sa Bulacan. Kaya yun guys, at maraming maraming salamat sa inyo sa inyong panonood at huwag niyong kalilimutan. Ah, ah, Kuya Roy Triple R T V alias Bungal. Ah, ayan, ah, shoutout kayo. Bate, bate. Ah. Ah, ano. Kuya Roy Triple R T V alias Bungal. Search niyo lang yan sa YouTube. Ah, Kuya Roy Triple R T V, tatlong R T V. Ayan. Ayan guys, sila po yung mga umaalam ng ating YouTube, YouTube. Ah, YouTube. Ayan ah, supportahan niyo ako, subscribe niyo. Oh, kaway, kaway. Ayun, shoutout sa nanay niya, ni Pogi. So ayan guys, at huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. So ayun guys, at hanggang sa muli.